Ang dami na naman ng bunga ng kasoy kaya naisipan ko naman ngayong araw na gumawa ng kasoy jam. Nung kinahapunan, umakyat naman ako sa taas ng bundok para kuhanin yung isang buwig na saging na puro langgam at naggamas na rin ako dito ng mga maliliit na kahoy at damo. Apat na araw pa nga lang ang nakakalipas simula nung sinungkit ko ang mga bunga na to at ginawa kong juice. Tapos ngayon, ang dami-dami niya na naman kaya nga naisipan ko na naman ngayon na gumawa ng jam naman na kasoy. Hindi ko pa nasusubukan gumawa ng jam na kasoy, eto pa lang yung unang beses. Pero marami naman nagsasabi sa akin na masarap nga daw ang jam ng kasoy. Ang dami na naman nga nagkalat ng mga buto kaya habang nanunungkit yung asawa ko ay namumulot muna ako. Kaya pala madudungi sa mga itsura ng manok dito sa bahay gawa ng palagi nilang pagkain ng mga kasoy at saka mga hinog na mangga. Hindi na nga namin nasungkit lahat ng bunga ng kasoy gawa ng hindi na kayang abutin ng panungkit namin. Kaya naman ganito nga lang karami lahat ng nakuha namin. Mas marami pa talaga sana itong makukuha namin kung lahat ng nasungkit namin ay hindi nalaglag. Malambot lang kasi to kaya kapag bumagsak siya sa lupa talagang hindi na siya mapapakinabangan. Pagkatapos ko nga siyang hugasan dito ng dalawang beses, ang sunod ko naman na ginawa dito ay pinagtatanggal ko na yung mga buto niya. Pagkatapos ko naman tanggalin lahat ng buto niya dyan, ay tatanggalin ko naman ngayon yung sa pinakampuwitan niya para yung gagawin ko na jam ay hindi masyadong mapakla. Matapos yan, ay piniga ko naman siya dito gamit pa rin ang kamay ko at ganito nga karami yung mga nakuha ko ng mga katas. Eto namang mga sapal, kasama na rin pati yung ginayat ko kanina. Ang gagawin ko naman dito ay ipapakain ko ulit sa mga manok ni mama. Yung pagkakapiga ko pala dyan kanina ay hindi talaga yung pigang-piga talaga siya na sobra. Meron pa rin naman dyan katas na natitira kaya gusto pa rin talaga siyang kainin ng mga manok. Bago ako magsimula dyan sa pagluto ng jam na kasoy ay eto muna yung una kong lulutuin, ang ulam namin ngayon tanghalian, nilagang puso ng saging. At nung naluto na nga, ang sunod ko na rin kaagad na nilagay dito ay yung kasoy. Naglagay rin pala ako dyan ng isang pirasong kasoy na ginayat-gayat ko. Naisip ko nga na maglagay nito para naman yung ilalagay namin na palaman ay merong kasamang mga kaunting laman. Naglagay rin pala ako dyan ng dalawang kutsara ng asukal at habang nagluluto nga ako dyan ay napansin ko na naman itong mga manok na panay na naman ang tuka dun sa mismong puno ng saging. Kaya yung ibang puno namin ng saging dito sa tabing bahay nagsisitumbahan gawa kasi ng tinutuka nila yung pinakang puno. Dito sila umiinom ng tubig. Binibigyan naman namin sila ng mga tubig pero ewan ko ba kung bakit gustong gusto pa rin talaga nila na doon umiinom. Hinango ko na rin pala kaagad dito yung niluluto ko nung nakita ko nga na ganito nakalapot yung itsura niya. At makalipas nga dito yung dalawang oras, lumamig na siya at hindi ko nga inaasahan na mas lumapot pa siya at medyo tumigas. Dapat pala nung kumukulo siya sa kawali at medyo malapot na ay hinango ko na at hindi ko na pinatagal pa ng sobra. Pero masarap naman yung lasa niya. Yun nga lang talagang medyo matigas na siya at hindi na pwedeng gawing palaman. Babaunin ko sana yung niluto ko na yon dito sa taas ng bundok at gagawin ko nga palaman sa tinapay at gagawin naming merienda. Ay kaya lang tumigas naman ng ganun. Bago pala kami dumiretso sa kubo ay dinaanan muna namin itong isang buwig na saging na ilang araw nang nandito at hindi na nga maiuwi-uwi ni Papa dahil sa dami ng langgam. Isang beses ko pala siyang inisprayan dito ng panglanggam para mabilis silang mawala at kumuha nga rin ako dito ng ilang piraso at maglalaga ako mamaya sa kubo. Sa gilid ko nga rin dito ay merong isang puno ng kasoy na merong ilang piraso ng mga hinog na bunga at nung nakita ko nga to ay pinagpipitas ko na. Mas masarap yung bunga ng kasoy dito sa taas ng bundok. Bukod kasi sa malalaki na siya, mas makatas pa siya at mas matamis. Dumiretso na nga rin kami dito ng lakad papunta sa kubo pagkatapos kumain ng kasoy. At pagkarating ko nga dito sa kubo ay uminom muna ako saglit dahil talaga namang nakakauhaw ang init. Yung kinuha ko pala kanina na ilang piraso na saging ay hinugasan ko muna ng maayos bago ko nilagay dito sa kaserola para ilaga. Nang makapagparikit na nga ako dito sa labas ng kubo ay sinalang ko na rin kaagad dito yung kaserola at habang nilalaga nga dito yung saging ay nagagamas na rin kami dito ng mga damo at saka mga kahoy. Nagwalis-walis din pala muna ako dito ng kaunti sa may labas at loob ng kubo para naman yung kalat ay mabawas-bawasan din ng kaunti. Yung mga ginamas ko pala na damo noong nakaraang linggo ay inuunti-unti ko na ngayon na silaban at dito ko nga sila sinisilab sa may mga pungo o sa mga kahoy na medyo malalaki na hindi ko kayang tagain at saka bunutin. Habang nagagamas nga rin pala kami dito, panay rin ang tingin namin sa ulap kasi nga ay maitim. Talagang panay rin ang sabi talaga namin dito na sana nga ay patikman na kami ng ulan dito sa bundok. Pagka ganito na ang panahon at araw-araw maitim ang ulap, nararamdaman ko na malapit na talagang umulan. Nang matapos na nga ako dyan sa paggagamas ay binalikan ko na itong nilalaga ko na saging. At nang makita ko nga naluto na ay hinango ko na rin. Tinapay talaga sana ang merienda namin ngayong hapon kung hindi lang talaga pumalpak yung niluto ko kanina na jam na kasoy. Pagkatapos pala naming magmerienda dyan ng nilagang saging ay umuwi na rin kami kaagad. Hapon na rin kasi talaga at medyo padilim na rin. Yung isang buwig pala na saging na iniwan namin dito kanina ay wala na gaanong langgam kaya naman binitbit na rin namin to pauwi. At pag-uwi nga namin dito sa bahay ay naabutan ko si Papa na nagagayat ng kamatis at magaluto nga daw siya ng ulam namin ngayong hapunan. At sa maniwala kayo o sa hindi, ang ulam namin ngayong hapunan ay baboy ramo na ibinenta sa amin ng mangyan na isang kilo. Nilaga pala ang gagawing luto dito ni Papa at saka talagang dinamihan niya ng sabaw kasi kapag baboy ramo talagang masarap humigop ng sabaw at saka kamatis pala ang ginawa niyang pang-asim dito. So yun lang naman for today's video. Masarap ang ulam namin ngayong hapunan. Thank you for watching!